Dito. Dito nagsimula ang lahat. Hindi sa isang toreng salamin sa Manhattan, kundi sa isang mamasa-masang garahe sa Seattle noong isang libo siyam na raan siyamnapu't lima. Ang nakikita ninyo ay ang duyan ng isang kumpanya na ngayon ay nagkakahalaga ng trilyon-trilyong dolyar at nagpapatrabaho sa mahigit isa at kalahating milyong tao. Ang tanong ay, paano? Paano nagawa ng isang tao, si Jeff Bezos, na gawing isang pandaigdigang imperyo na humuhubog sa ating pamumuhay ang isang simpleng ideya ng pagbebenta ng mga libro sa internet? Marami ang nag-aakalang ito'y swerte o galing sa teknikal na aspeto. Ngunit ang katotohanan ay mas malalim. Ito ay isang hanay ng mga prinsipyo, isang pilosopiya sa negosyo at sa buhay. At ang magandang balita ay maaari itong matutunan. Sa susunod na walong minuto, ating susuriin ang apat na haligi na sumuporta sa bawat desisyon ni Jeff Bezos. At tinitiyak ko sa inyo, ang huli ay salungat sa lahat ng natutunan ninyo tungkol sa tagumpay sa negosyo. Manatili kayo sa akin. Isipin ninyo ang eksena, kalagitnaan ng dekada siyamnapu. Si Jeff Bezos ay Vice President ng isang investment fund sa New York. Mayroon siyang katatagan, isang napakagandang sahod at taunang bonus na makapagpapabago sa buhay ng sinuman. At doon niya nakita ang isang kahanga-hangang numero. Ang internet ay lumalago ng dalawang libo't tatlong daang porsyento bawat taon. Isang anomalya, ang ideya ng isang tindahan ng lahat online ay bumabagabag sa kanya. Ipinakita niya ang ideya sa kanyang boss na matiyagang nakinig at nagsabi, "Magandang ideya iyan, ngunit mas magandang ideya iyan para sa isang taong walang magandang trabaho. Ito ang ligtas na daan laban sa daang walang katiyakan." At dito pumapasok ang una at pinakamakapangyarihang prinsipyo, ang balangkas ng pagbabawas ng pagsisisi, Regret Minimization Framework. Sa halip na mag-focus sa panandaliang kita, tinanong ni Bezos ang kanyang sarili ng ibang tanong. Inilagay niya ang kanyang sarili sa edad na walumpu at nag-isip, pagkalipas ng mga dekada sa aking pagbabalik tanaw, ano ang mas pagsisisihan ko? Pagsisisihan ko ba na binitawan ko ang bonus ng taong iyon? Malamang hindi. Pagsisisihan ko ba na sinubukan kong makilahok sa rebolusyong ito na tinatawag na internet, kahit na ako'y mabigo?
Oo, labis kong pagsisisihan na hindi ko man lang sinubukan. Ang kalinawang ito ang nag-alis ng komplikasyon sa desisyon. Hindi na siya pumipili sa pagitan ng isang trabaho at isang startup. Pumipili siya sa pagitan ng isang buhay na puno ng paano kaya at isang buhay na kahit papaano sinubukan ko. Isipin ninyo, anong desisyon ang ipinagpapaliban ninyo ngayon dahil sa takot na pagsisisihan ng walumpung taong gulang na bersyon ninyo na hindi ninyo ginawa? Sige, nagdesisyon na si Bezos. Ngunit ang isang ideya ay walang halaga kung walang pagsasakatuparan. At ang pagsasakatuparan ng Amazon ay ginabayan ng ikalawang prinsipyo, pagkahumaling sa customer, customer obsession. Karamihan sa mga kumpanya ay nahuhumaling sa kanilang mga kakumpetensya. Tumingin sila sa gilid sa kung ano ang ginagawa ng kapitbahay at tumutugon. Itinuro ni Bezos sa kanyang koponan na tumingin sa harap sa customer. Sinasabi niya na habang ang mga kakumpetensya ay naliligo sa umaga at iniisip kung paano nila hihigitan ang iba, sa Amazon ay iniisip nila kung paano sila lilikha ng bago para sa customer. Ang pagkahumaling na ito ay naisalin sa mga inobasyon na ngayon ay tila karaniwan na. Sila ang nagpatent ng pagbili gamit ang isang click. Sila ang matapang na nagpahintulot sa mga customer na mag-post ng mga negatibong review ng produkto dahil naniniwala sila na mas mahalaga ang tiwala kaysa sa agarang benta. Ang pangako ay hindi lamang ang pagkakaroon ng pinakamalaking seleksyon o pinakamagandang presyo. Ang pangako ay ang pagtitipid ng oras at pera ng customer at pag-aalis ng anumang hadlang sa karanasan sa pamimili. Ang layunin ay hindi kailanman ang bigyan ng kasiyahan ang customer. Ito ay ang pagbigay ng galak, ng sorpresa, dahil ang isang kontentong customer ay maaaring bumalik. Ang isang nagagalak na customer ay nagiging ebanghelista ng iyong brand. At iyon ay hindi matatawaran. Ito ang prinsipyo na naghihiwalay sa mga magagaling na kumpanya sa mga kumpanyang nagbabago ng mundo. Naniniwala si Bezos na para makapag-innovate, kailangan mong mag-eksperimento. At kung alam mo na agad na magtatagumpay ang isang bagay, hindi iyon isang eksperimento. Ang ikatlong prinsipyo ay maging eksperto sa pagkabigo. Parang baliw, hindi ba? Ngunit ang lohika ay makapangyarihan. Sinasabi niya na ang laki ng iyong mga pagkabigo ay kailangang lumaki kasabay ng paglaki ng iyong kumpanya.
Sinabi pa niya na kailangan ng Amazon na magkaroon ng mga pagkabigo na nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar. Ang Fire Phone ay isa sa mga iyon, isang malaking pagkalugi. Ngunit ang mga aral mula sa pagkabigong iyon ay mahalaga para sa malaking tagumpay ng iba pang mga produkto tulad ng Alexa at ng Ecoline. Upang malikha ang kulturang ito ng panganib, kailangan mo ng isang ligtas na kapaligiran. Dito pumapasok ang patakaran na sumalungat at mangako, disagree and commit. Hinihikayat ang mga koponan na pagtalunan ang mga ideya ng may pasyon at katapatan. Sa tingin mo ba'y hangal ang ideya ko? Sabihin mo sa akin, kumbinsihin mo ako. Ngunit sa sandaling magawa na ang isang desisyon, tapos na ang debate. Lahat, ng walang pag-aalinlangan, ay nangangako ng isandaang porsyento sa tagumpay ng ideyang iyon, kahit na salungat sila rito, ilang minuto lang ang nakalipas. Tinatanggal nito ang politika at inilalagay ang lahat sa iisang direksyon ng mabilis. At sa huli, ang ikaapat na haligi na isang tanda ng karunungan. Hayagang inaamin ni Bezos na ang Amazon ay isang kumpanyang nanalo sa loto. Bukod sa lahat ng pagsisikap, nagkaroon sila ng swerte na isilang sa tamang panahon kung kailan sumisikat ang internet. Ang pagkilala sa papel ng pagkakataon ay nagdudulot ng kababaang loob. Ngunit sa malaking swerte at malaking tagumpay, may kaakibat na malaking responsibilidad. Ngayon, inilalaan ni Bezos ang malaking bahagi ng kanyang oras at yaman sa mga komplikadong problema sa pamamagitan ng kanyang Bezos Earth Fund, isang pondo na nagkakahalaga ng sampung bilyong dolyar para labanan ang pagbabago ng klima. Nauunawaan niya na ang pagbuo ng isang imperyo ay hindi ang katapusan ng laro. Ang huling laro ay ang epekto na iniiwan mo sa mundo. Kaya, ating buurin ang kodigo ni Bezos. Una, magpasya habang iniisip ang iyong walumpung taong gulang na sarili upang mabawasan ang pagsisisi. Ikalawa, maging nahuhumaling sa iyong customer, hindi sa iyong kakumpetensya. Ikatlo, mabigo ng madalas at mabilis upang makapag-innovate. At ikaapat, magkaroon ng kababaang loob na kilalanin ang swerte at ang responsibilidad na magbalik. Hindi lamang ito mga prinsipyo sa negosyo. Ito ay mga prinsipyo para sa isang buhay na pinamuhayan ng maayos. Ngayon, tatanungin kita, alin sa apat na haliging ito ang maaari mong gamitin upang buksan ang iyong susunod na hakbang?